Pre, bakit maraming nagsisimba tuwing simbang gabi ng mga Katoliko?
Oo nga no, yun din ang napapansin ko. Tuwing simbang gabi, lalo na sa madaling araw. Bakit kaya?
Alam mo, masarap magsimba sa gabi, lalo na sa madaling araw. Walang disturbo at tahimik ang kapaligiran.
Alam niyo kasi ito ang pinakamagandang tradisyon ng mga Pilipino, ang simbang gabi. At dito lang ito matatagpuan sa Pilipinas at ito ay hindi matatagpuan sa ibang bansa. Pangalawa, ang mga Kristiyano ay tuwang-tuwa at nagagalak tuwing simbang gabi dahil ito ang panahon na sila ay makapagsimba, malamig ang panahon, at higit sa lahat, tahimik ang kapaligiran. Pangatlo, ito ang panahon na sila ay nagpapanata para humingi sa Diyos ng pagpapala, lalong-lalo na yung kanilang mga kahilingan na magiging successful sa kanilang mga career, magkaroon ng mga himala sa kanilang buhay, at higit sa lahat, gusto nilang tapusin ang 9 na gabi para, no, magiging maayos ang takbo ng kanilang buhay, lalong-lalo na ang pagharap nila sa panibagong taon.